Oh, dito kami sa favorite spot. Kusog kaya, Brad? Kusog kaya? Okay, grabe yung lakas ng agos. Wow. Balik na lang kami ng isla mga bay. So tingnan namin doon kung walang agos. Dito grabe yung lakas ng agos. Hindi kaya ito kasi ako lang yung sisisin ngayon. Okay, pusit agad.
Lucky lobster mga bay. Pitik mga bay. Pitik.
Eh, laki mga bay. Sa mababaw lang. Eh, nasa mababaw kami. Eh, oh, nakatayo lang si Banwa. Ay. Lihit pa kayo. Wala talaga.
Ay, ice.
Labas mo na Banwa. Yan na, wait. Ah, okay. Unang huli. Banagan. Eh, laki yan mga bay ah. Ayan. Baka sabihin maliit eh. Oh, laki yan.
Good size.
Good size yan. Yan oh. Ito yung huli namin ni Banwa. Ayun.
Buhay pa yan.
Yan oh, may pitik pa isa. Ito, laki ng pitik oh.
Lapad.
Kumana, kumana, kumana.
Pitik.
Ha?
Pitik.
Hindi na pitik oy.
Asa din na?
Kumaw ka na.
Ako nang, may tawag na yan ang
Kumaw ka na.
Ano mo kaon kuan?
Kumaw ba sa lapok?
Piti ka na ay pugi.
di, may tawag na na.
Kumaw lagi na, kumaw na.
Asa
May tawag na na kanang
Kalum.
Sa mo ang tawag na mo na dira. Pitik yun na.
Sige.
Hmm.
Yan, may dalagang bukid.
Lalaki sa mga dalagang bukid.
Ito mga bay, dalagang bukid, dalagang bukid, pusit-pusit, tapos ito danggit. Ito ay katambak sa amin. Yun ay bulgan or matang pusa o tambak. Ayan.
Sasa mga bay.
Sasa, layat. <laughs>
Kahit sa pang
Ang layat.
mm. Yan, tubo-tubo. Paborito ni Papa yan.
Tarot.
Tarutot, pusit, tsaka katambak. Daghan man daywa. Daghan daghan sa dayo.
Sabi.
Okay, ayan na yung huli namin mga bay. Okay, kayaman naman.
Yaman.
kuyawan man tani mo gunit dire.
Okay, kayaman.
Kaya mga Magsagbot lumpang tagha.
Oo. Eh, na, ayun o, may terek.
Hmm, kay kayaman.
Ayun o, huli ni kayaman.
Danggit, buhay pa.
Ibig hito dia.
Hmm, tagbago.
Hmm.
So, yan yung tinatawag na tagbago mga bay.
Di.
Isang uri ng danggit.
Di, masukin mangunit.
Ha.
Masukin mangunit.
Dahon mga bay.
Ano siya kuan banagan sa to.
Hito ba ya? Hito bay.
Napitik, lain na pitik.
Ito bay, hindi mawala yung
Hmm.
Ah.
Lain na pitik.
hito mga bay.
Tik.
Mga hito.
Lapad.
Ito.
Hmm.
So, yan paksiwin.
Ano pa
Sa balik mga
Hmm.
Hmm.
nagdagbugat sa gubat. <laughs> Sabal ba? Huwag hindi ka katangtang dito.
Baka dagon ba dagon.
Nabaga-baga gipan na.
Hmm.
Kapag tarong na, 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 no ko siguro ni.
Ta.
Itong kuha na, itong bugtong.
Grabe mga pinampa ng hito ni ano oh. Kaya man mga bay.
Ate, bay, magkabagabay ko bay.
Baga-baga, pangihaw.
Basta baga-baga pil.
Hmm.
Hmm. Talo pa ya. Tong asa padpad.
Buyawak.
Bayaw.
Sabi ako.
Gamay kayo?
Ayun na.
Gamay kayo na?
Dami rin mga bay. May pang-ulam na kami bukas.
Ato, ato, ato dito.
Huli.
Ah. Okay mga bay, pili na ng aming iulam.
Dito mga bay. Sabawan.
Paborito, sinabaw at saka pinirito.
Yung ito, wag sa gabi nga daghan na kayo ba? Mga hotel.
Ito.
Bakit? Hindi ka kayo.
Dagko sa bilaso na eh.
Sinabaw ni bay.
Dagko ang bilaso na ito no?
Bay, sinabaw.
Lami ba na siya sinabaw?
Asa dapat sa may kon sa sa may pangpang na dapat sa Blason?
Ano sa atbang?
Kani.
At bang dagko eh.
Lalaki ng dalagang bukid mga bay oh.
First class mga bay.
Kilo na na.
Asa kanang upat?
Kaya na lang kuan, pirito.
Kani.
Kana kana oh.
Mm.
Sobra na eh.
Kana apila pirito kana, pirito.
Kani prito, kani kana, kani, kana.
Kana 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 kana. Oh.
Kuwang pa.
Sako na.
Asa ko na?
Hmm, sakto na.
Kani tuwaon.
Ayaw na. Dahil, Kaya na lang, kaning kuan.
Prito.
Bilason.
Puro bilason.
Hmm. Nga, kuan lang ka bilason. Tul duha lang. Hmm, na, oh, dako na duha, duha, dako na duha.
Dua.
Naba may pusit.
Oh. Umpisa na.
Hmm, diba?
Dua mo bay.
Hmm. Hmm.
Bayad na yan. Okay, balik natin dito muna.
Ito tayong mga lamas mga bay. Para sa tinuwa mga bay.
Magandang liwanag.
Mga bay. Maghiwa tayong lamas para sa tinuwa mga bay. Lami na ng kain ito.
Dua ka bilason lang bay.
Hmm, duha lang.
Mm.
Pusit.
Yung buhaya man jiwis, sugbot to diri.
Ya, butas na pusit. Yan na.
Tanan bay.
Hmm, okay, ito na eh. Dami.
Pangdiin mga bay, hindi mawala.
Hindi mawala ang pusit ba? Oh, grabe. Sarap. Hmm.
Wala. Wala na.
Puno, guys.
Okay mga bay.
Ay, bukal-bukal na. Okay, salang na.
Mm.
Pusit. Ayan o. Oh.
Mm. Mm.
Sarap mga bay. Mm. Grabe.
Mm. Punta na kayo ito mga bay.
Puno mga bay oh.
Awas na eh.
Mm.
Kaya hindi ko puputi.
Da. Puno mga bay. Grabe.
Yun mga bay. Luto na mga bay. Mm, sarap na mga bay. At yan. Ahon na ito mga bay.
Yun mga bay, luto na. At eh, ahin natin.
Grabe oh.
Di mas tunga. Busing gira.
Sarap.
O ikaw mga dito lang.
Yo, yo.
Ah.
Dito ba? Mga
See?